Hello! This is my first time na mag mukha. First time na mag-online mukha pala. Mag-video. Uh, first daw, sabi, ay, maglagay daw ng moisturizer, di ba? <clears throat> Kahit anong moisturizer daw pwede. Eh ako, ito lang gamit ko. May Vitasmooth na Myra. Try ko lang ha, kasi wala akong ibang moisturizer. Ito lang. Wait lang. Lagyan mo daw dito, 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 dito. Ito, yan. Konti lang. Eh, mainitin yung face ko para di makahinga eh. So, dapat konti lang. Tapos, ganyan mo daw. Yan. Tapos, ganyan. Yan. Yan. Sampal-sampalin mo din yung face mo. Ganyan. Yan. Yan. Tapos, nainitan na ako. Isa pa lang. Yan. Tapos, hmm. Ganun. Oh, with ano ha, sound effect. Yan. Yan ang nilalagay ko lagi pag alis ako. Kasi, <clears throat> meron siyang sunscreen fifteen S P F with vitamin E. Yan. Nasa morning, ha? Ang gamit ko sa gabi, yung moisturizer nila, yung red. Yung red. And then, ang second na gagawin ko, dito sa iBags Life, using this Tarte. Tagal ko na itong gamit, sulit siya. Hindi ko alam, bongga pala ito. Oh, mga showbiz din gumagamit nito. Yan. And ito yung first time kong gagamitin. Hindi ko alam paano yung dito. Dito ba lalagay? O, dito. Yan. Dito ba? Gaganyan-ganyan ba? Yan. Yan. Ah. Ah. Ano nangyari? Ito, concealer. Kakapalan. Oo. Pwede na siguro yan. Tapos, medyo, pa, paano natin sa face ko? Ganyan. Yan. Tapos, using this, Enlighten, ito yung ginagamit ko. Ay, this is Cloud Cream. Yan nga. Siya. Meron siyang spoon. Kita nyo ba? I-scoopin nyo siya. Here. Tapos, ganyan ulit dito. And then, ganyan dyan. Ganyan dyan. Okay. Ito. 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 Yan. May kumakatok. And, scoop mo dito. Yan. Tapos, pataas ulit. Yan. Yan. Spread mo lang siya evenly. Yan. Ganyan mo kung gusto mo. Para matanggal-tanggal yung mga double chins. Yung mga natira, nilagay ko ganyan. Yan. Hmm. Para pantay na pantay siya. Ganyan. Ah.
Oh, diba? Hmm. Can you say? Yan. Tapos, after nyan, ganun lang, hindi masyado madami. Yeah, yun na. Hmm, hindi balik. Parang hindi talaga feel yung ano nung, ano na yun, no? Yun. Yan. Ito. Tapos, medyo, paano-ano nyo muna ng konti sa face nyo. Tapos, after nyo maglagay ng cloud cream, ito yung ginagawa ko. May special occasion lang. Sisi ko show, no? Hindi ako laging naglalagay kasi baka mainitan yung face ko. Yun. Tsaka baka sobrang flawless na flawless na ako. Yan. Kasi ganun-ganun nyo. Ito pa. Yan. Para hindi siya masyadong kintaban. Ha? Medyo maputi siya sa face. Kagaya sa mga kagaya natin mga iskisahin. Pero, nagbe-blend naman siya sa face. Sa color, nagbe-blend. Yan. Ganyan. Pasensya na. Sa padulo. Yan. Hmm. Diba? Paliparan ng aeroplano. Yan. Ganyan-ganyan lang. Yan. So, yan. Yan. Tama nyo na yun para pantay. Hmm. Yan. Okay. Tapos, hmm. Balik na. And yung next step na, gina step na ginagawa ko is, eto na. Gamitin ko na siya. Ang itsura nito. Teka lang ha. Bago yan, open ko lang. Hmm. Tigas. Hmm. Yan. Pero, hindi pala. Baliktad. Dito siya. Ito sa kabila. Skuday. So help me God. Paano ko gagamitin? It's my first time. Ay ko. Hirap naman buksan siya. Oh, di ba? Vagang vago. Oh, di ba? Try natin. Skuday! Dito siya! Nininervous ako. Wait lang. Kailangan natin ng... Ano ba kailangan natin? Kailangan daw natin ng medyo pang, pang brush na ganun para pang, pang ano, ano ba? Yun. Wait lang. Ah, ito na.
Sa mga nagmamadali daw, sa mga nagmamadali daw, kailangan to. Tapos, ilalagay sa <laughs> kilay ko. Diyos ko, day! Wait lang. May kumakatok. Diyos ko, paano ba ire? Nahihirapan ng beauty ko. Halika dito. Oh, di ba? <laughs> Ah, ang galing. Di ba? Oh.
Ayan! Oh, diba? Sabi ko na nga be. Oh, next, gumaganda na siya. Oh, diba? Kaya lang, kumukudra-kudrado yung nag-square-square.
O yan. Okay na. Bongga. O sana, wala kayong natutunan sa akin. <laughs> Kasi, hindi talaga ako marunong mag-makeup. Ginamit ko lang talaga yun, no? First time. Okay. Till our next churbahan sa makeup. Thank you. Bye-bye.